Paano kapag mali ang gender sa iyong birth certificate? Maayos ba ito sa local civil registrar? Kailan naman ito kailangan may court order? Ano ang mga ebidensya na ipapakita? Pwede ba ito sa Public Attorney's Office? Sasagutin natin yan. Base sa batas ng Pilipinas, ang pagwawasto ng gender sa birth certificate ay limitado at may dalawang posibleng paraan. Depende sa dahilan ng pagkakamali. Kailan pwedeng ayusin sa L C R? Pwedeng mag-file ng petition for correction sa local civil registry office kung ang pagkakamali ay itinuturing na clerical o typographical error. Ibig sabihin, malinaw na nagkamali lang sa pag-type ng gender ang nag-report na iyong kapanganakan. Halimbawa, ang female ay naitalang male sa iyong birth certificate. Ngunit sa iba pang orihinal na dokumento tulad ng school records, baptismal certificate at hospital record ay female ang nakalagay. Ang batas na nagpapahintulot dito ay ang Republic Act ten one seven two. Kailan ito kailangan ng court order? Kailangan ng court order kung ang sitwasyon ay hindi saklaw ng R A ten one seven two. Ang pagwawasto ay itinuturing na substantive change, hindi lang simpleng clerical error. Ang pagbabago ay batay sa gender reassignment surgery o pagiging transgender. Ayon sa kasalukuyang batas at mga desisyon ng Korte Suprema, hindi pinapayagan ang pagwawasto ng gender sa birth certificate para sa mga trans man o trans woman. Ang kaso ay tungkol sa intersex condition, kung saan ang tao ay may parehong male at female organs. Sa ganitong pagkakataon, kailangan ng court order para sa pagwawasto ng gender kasama ang medical record na magpapatunay ng kondisyon. Ano ang mga ebidensya na kailangan? Para sa pagwawasto ng clerical error sa L C R, karaniwang kailangan ang sumusunod na mga dokumento. Kopya ng P S A birth certificate na may mali, pinakamaagang school record, Form one three seven, transcript of records ang tawag dito, o iba pang orihinal na dokumento na nagpapakita ng tamang gender. Medical record mula sa isang accredited doctor ng gobyerno na nagpapatunay na ikaw ay hindi sumailalim sa sex change o sex transplant. Ito ay mahalaga para patunayan ang pagkakamali ay typographical error lang. P S A marriage certificate kung ikaw ay kasal, P S A birth certificate ng mga anak kung meron, affidavit of publication at kopya ng newspaper clipping kung saan inilathala ang iyong petisyon. Valid government-issued I D at iba pang dokumento na sumusuporta sa iyong petisyon gaya ng baptismal certificate, N B I clearance at police clearance. Tandaan na maaaring mag-iba-iba ang eksaktong requirement depende sa L C R, kaya pinakamainam na magtanong muna sa kanila. Magkano ang magagastos? Ang gastusin ay maaaring mag-iba-iba, ngunit narito ang karaniwang bayarin. Filing fee. Ang karaniwang filing fee para sa petisyon ng L C R ay nasa three thousand. Publication fee, kailangan din bayaran ang pag-publish ng petisyon sa isang pahayagan na karaniwang nasa one thousand five hundred.
Hanggang three thousand o higit pa depende sa presyo ng pahayagan. Iba pang gastos, maaring may dagdag na bayarin para sa notarization ng mga dokumento at pagkuha ng mga clearances. Kung ang kaso ay aabot sa korte, mas malaki ang magiging gastos dahil sa court fees at professional fees ng abogado. Pwede ba sa Public Attorney's Office or P A O? Oo, pwede kang humingi ng tulong sa P A O. Ang P A O ay nagbibigay ng libreng legal assistance sa mga indigent o mahihirap na Pilipino. Kung kwalipikado ka, pwede silang magbigay ng legal advice at tulungan kang mag-file ng petisyon sa L C R o sa korte.